Muling nabuksan ang issue nina Ai Ai delas Alas at Chloe San Jose ngayon. This time, damay na din ang anak ni Ai Ai na si Sophia. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa Away nina Chloe San Jose versus Ai Ai delas Alas and Sophia. Noong September twelve, twenty twenty-four, sa isang live video, nagbigay ng payo si Ai Ai kay Chloe tungkol sa pakikipagrelasyon, partikular sa tamang paraan ng pakikitungo at pagrespeto sa ina ng kanyang kasintahang si Carlos Yulo, na si Angelica Yulo. Ang mensaheng ito ni Ai Ai ay naganap sa gitna ng iringan nina Chloe at Angelica matapos lumabas sa publiko ang hindi pagsang-ayon ni Angelica kay Chloe bilang kasintahan ng kanyang anak. Ayon kay Ai Ai, napapansin at nababasa niya sa social media ang palitan ng mga pahayag nina Chloe at Angelica. Malungkot umano ito para sa kanya dahil bilang isang ina rin, nauunawaan niya ang sakit na nararamdaman ng ina ni Carlos. Pahayag noon ni Ai Ai kay Chloe, kung wala ang nanay ni Carlos, wala rin siyang boyfriend ngayon, kaya huwag niya itong awayin. Dagdag pa ni Ai Ai na hindi pa asawa ni Chloe si Carlos at girlfriend pa lang siya. Kung asawa niya na daw ito, pwede na raw, pero kung hindi pa, huwag muna awayin ang nanay ni Carlos. Chloe San Jose took a swipe at Ai Ai. Makalipas ng ilang buwan nitong Martes, November twelve, twenty twenty-four, muling ibinahagi ni Chloe sa kanyang Facebook account ang isang artikulo tungkol sa payo na ibinigay noon sa kanya ni Ai Ai. Ginawa niya ito matapos gawing publiko ni Ai Ai ang hiwalayan nila ng asawang si Gerald Sibayan. Ang caption ni Chloe sa kanyang shared post, "Back to you, mamang, hindi para pagtawanan ang sitwasyon mo, pero ang ginagawa mo sa iba ay babalik din sa'yo ng ten times. It's just the universe's law." Sa comment section ng kanyang shared post, nag-upload pa si Chloe ng screenshot ng artikulong inilathala ng pep dot p h na may headline na Ai Ai delas Alas to celebrate sixtieth birthday with a broken heart. Dahil sa matapang at diretsahang post na ito ni Chloe, maraming fans niya naguguluhan kung siya nga ba ang tunay na nobya ni Carlos na nag-post nito. Lalo na't maraming ngayon ang kumakalat na peking mga post sa social media na may layuning magmukhang totoo ang mga ipinapakalat na mga nais magpanggap bilang isang sikat na celebrity o social media influencer. Sa pagsisiyasat ng screenshot ng di umano'y pagbuelta ni Chloe kay Ai Ai, napansin nilang may blue check ang profile na nagpapahiwatig na ito ay isang verified account. Ngunit nang suriin ang mismong Facebook account ni Chloe as of November thirteen, wala naman siyang ipinost na katulad nito. Ayon sa Reddit, ang post daw na ito ni Chloe ay nakaset sa Friends of Friends, kaya't hindi ito nakikita ng mga hindi niya kaibigan o hindi niya pina-follow sa Facebook.
Sophia de las Alas challenged Chloe San Jose. Sa post ni Chloe, hindi niya binanggit ang pangalan ng taong tinutukoy niya sa kanyang post, kahit na may screenshot ng artikulo tungkol sa hiwalayan nina Ai Ai at Gerald. Bagamat hindi pinansin ni Ai Ai ang mga puna ni Chloe, hindi pinalampas ito ng kanyang nag-iisang ang anak na babae ni Ai Ai, si Sophia. Si Sophia ay isa sa mga anak ni Ai Ai sa dati niyang asawang si Miguel Vera. Kilala si Sophia sa pagiging palaban, matapang at handang ipagtanggol ang kanyang ina laban sa anumang pang-aagrabyado. Katulad ng girlfriend ni Carlos, si Sophia ay isang Inglesera rin na matapang na hinamon si Chloe na ilabas sa publiko ang social media post na ayon sa kanya ay para sa kanyang ina. Hinamon niya pa kung matapang talaga si Chloe na pwede silang magkita sa Maynila. Chloe San Jose defends her back to you comment directed at Ai Ai delas Alas. Tiniyak ni Chloe na siya ang nag-repost at nagkomento sa isang lumang artikulo tungkol sa kanya at kay Ai Ai. Nitong Huwebes, November fourteen, nag-post si Chloe ng isang video. Sa comment section ng kanyang post, dumagsa ang mga komento ng netizens na hinihikayat siyang gawing publiko ang post niya tungkol kay Ai Ai. Nabasa ito ni Chloe kaya't ipinaliwanag niya kung bakit niya pinili na huwag gawing publiko ang kanyang pagbuelta kay Ai Ai. Ayon kay Chloe, mulat mula pa wala siyang intensyon na gawing publiko ang kanyang post dahil ayaw niyang madamay sa mga kontrobersya ng iba. Idinagdag pa niyang hindi niya kasalanan kung kumalat ang mga screenshots dahil ipinahayag lamang niya ang kanyang nararamdaman. Pinaklaro ni Chloe na wala siyang nakitang masama sa kanyang isinagawang caption at ito pa raw ang maaari niyang ipayo ngayon kay Ai Ai. Diin pa ni Chloe, hindi sana niya ito ginawa kung hindi naging duwag ang ibang tao na makipag-usap sa kanya ng pribado kung mayroon man silang nais sabihin o ipayo sa kanya. Sofia de las Alas confirmed that she was the one who messaged Chloe. Ipinahayag naman ni Chloe ang matinding paratang niya laban sa P E P dot P H na nagkakalat umano ng misleading news. Ang akusasyong ito ay kaugnay ng artikulong inilathala ng Cabinet Files na pinamagatang anak na babae ni Ai Ai delas Alas may hamon kay Chloe San Jose na lumabas noong Huwebes ng hapon, November fourteen, twenty twenty-four. Ang anak na babae ni Ai Ai na tinutukoy sa artikulo ay si Sophia. Sa mismong Facebook post ng P E P dot P H, nagkomento si Chloe upang ituring na misleading news ang ikinakalat ng entertainment website dahil umano ang Sofia de las Alas Bautista na nagkomento sa kanyang post ay isang fake account. Kasalukuyang nagbabakasyon si Sophia sa South Korea. Ngunit sa pakikipag-usap sa kanya ng P E P dot P H noong Huwebes ng gabi, November fourteen, kinumpirma ni Sophia na siya talaga nagpadala ng mga mensahe kay Chloe.